Trivia ni Tito Bal.
Alam niyo ba kung ano ang laman ng bag ng mga sundalo tuwing sila'y naglalakad sa kabundukan? Ito ang tinatawag na jungle pack o ang bag na dala-dala ng bawat sundalo sa kanilang mga lakad o operasyon na may bigat na 30 kilos. Ngayon, ating alamin kung ano ang mga laman nito at bakit ganito kabigat ang kanilang pinapasan. Bigas, mga rekados, asin, at siyempre, ang walang kamatayan na corned beef at sardinas, pamprito, at ito yung apoy. Kumot dahil malamig paggabi. At siyempre, duyan. Kasama din ang deodorant, power bank, at higit sa lahat, massage rub. Masakit ang katawan. At siyempre, kailangan dyan ang brief. Sakripisyo talaga ang ginagawa ng ating sundalo dahil liban sa dala-dala nilang bag ay mayroon pa silang bitbit na mga baril, bala at iba pang kagamitan, kasama pa dyan ang suot nilang uniforme at combat na nakakadagdag rin sa kanilang pasanin habang naglalakad sa bundok.
Tulad na lamang ngayon.
Imagine kung gaano kahirap ang kanilang ginagawa araw-araw para lamang matiyak ang kaligtasan at kaayusan ng ating bayan. Dahil kailanman ay hindi itinuring na pasanin ng mga sundalo ang timbang nito, lalo't pat kung ang kapalit nito ay karangalang makapagsilbi sa bayan at sa mamamayang Pilipino. At yan ang ating munting kaalaman. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!